Mga tiktropa dito sa Dobol o Budol, tatlong pseudo tiktropa ang magpapagalingan sa panghuhula ng presyo.
Oo.
Pero isa lang ang aabante sa Dobol o Budol Jackpot Round!
Kaya naman tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol ngayong araw. Ano pa inaantay nyo? Magingay! Eto na si Myra Naife.
Ate Myra, arat na!
Ito naman ang ating pangalawa si Michelle Briones.
Michelle, arat na!
Ito naman si April Rose Uba.
Ate April, arat na!
Ito si Ate Myra Naife. Ito si Ate Michelle Briones. At ito yung wala pa.
Si Ate April, oo, nasaan na si Ate April?
Pero on the way pa lang siya.
Ito, ayan, Ate April.
Faith, ano na?
Good luck, players. Kunin nyo ang inyong mga presyo board. Diyan nyo po isusulat ang inyong mga hulang presyo. Ayan.
Tama, kaya naman hindi ko napapatagalan. Ito na ang ating special Budol Find na kailangan niyong hulaan in three,
two, one, i-check out na yan!
Oy!
Here we have non-stick casserole pots and one sack of rice. Iba din, ah.
Wow, grabe no? Meron ka ng lutuan, meron ka pang lulutuin.
Yes, ito na nga, players. Based on market price, sa tingin ninyo, magkano ang pinagsamang presyo nitong ating non-stick casserole pot at twenty-five kilogram sack of rice? At para tulungan kayong sumagot, tanungin natin ang ating
Budol Budol Gang!
Let's go!
Ako para sa akin yan, ayan ay may kuk- kuksin, kuksina tsaka kutsinta. May kutsinta yan eh. Oo.
Ha?
Pag, pag giniling mo yung bigas, magiging kutsinta yan. Mga five thousand, five thousand four hundred thirty-three.
Ah. Ang mahal!
five thousand four hundred thirty. Miss Dulce, sa tingin nyo kaya, magkano kaya yan?
Well, yung bigas medyo alam ko. So, ilagay ko na lang sa three thousand lahat.
three thousand lahat. Ayun,
three thousand? Ala ko, sobrang yaman ko. Born with a silver spoon. Oo. Etong presyo niya, nabili ko ng one point eight million. Oo. Dahil may kasama kong senior citizen, nakakuha ko ng discount. Nabili ko lang siya ng one point five.
Talaga ba? Talaga?
One
Gusto mo wag ka na umabot ng senior?
Ang laki ng discount.
Okay, players, tandaan ninyo kung nakatulong ba yon o hindi. Ah, eto na nga.
Hindi.
Ah, <laughs> Mama, sino kaya ang may, kung sino ang may pinakamalapit o eksaktong hula, siyang mag-uwi ng ating Budol Find of the Day! At pasok na agad-agad sa jackpot round. Ingat lang po dahil hindi kayo pwedeng lumagpas sa ating presyo ng Budol Find. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay at iharap ang presyo board. Ibig sabihin nun, final answer na.
Kaya naman players, meron kayong sampung segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock!
Budol time na! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Itaas na po ang ating mga ano.
Time is up!
Eto na, si Ate Mi- Myra, nagbigay siya ng three thousand two hundred pesos. Eto naman si Ate Michelle, naglagay siya ng one thousand five hundred pesos. At eto naman si Ate April, nagbigay siya ng dalawang libo sa Rado Faith.
Ay nako, Herlene, ito na nga. Sino kaya ang mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa ating jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot. Presyo reveal!
Presyo reveal!
At ang tamang presyo ay five thousand one hundred forty-nine and fifty centavos.
five thousand one hundred forty-nine pesos. Oh.
Myra, ikaw ang pinakamalapit na hula. Congratulations!
Thank you, thank you po.
Okay, nako, good luck.
Thank you po, thank you, thank you very much po.
Yes.
Oo. Kamusta ka naman, ate?
Anong,
Ano nararamdaman mo?
Kinakabahan na masaya.
ay, taga saan ba si ate?
Taga-Taguig.
Ay, shoutout mo na yung ate ta.
Shoutout po Taga-Taguig, Pateros. Andito po ako sa Tiktoclock.
Ay, nako.
Oo. Ate, ano pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Ah, plain housewife.
Ay, oo,
Oh,
<laughs>
mahirap yan. Ah. Kaya shoutout po sa lahat ng mga housewife natin dyan.
play.
We love you.
Mga kababayang housewife.
Oo. At syempre sa jackpot round, meron tayong dalawang money dito sa ating Budol booth, ate.
<laughs>
Ito ang double money at ang Budol money. Para madoble ang iyong premyo, kailangan mong makakuha ng mas maraming double money. Pag nagawa mo yan, maiuwi mo na rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkahalaga ng five thousand one hundred forty-nine and fifty centavos.
five thousand one hundred forty-nine pa- Yes. Ate, ito lang yung tip dyan, ha. Kunin mo yung mas maraming double money para doble-doble rin yung papremyo mo. At nako, kung pwede mong iwasan yung budol money. Kasi kapag yon ang nangyari, wala kang pera. Pero huwag kang mag-alala dito, palagi kang panalo.
Woo!
Tapos ipasok mo na yung dalawa mong kamay dyan.
Ayan, ako, oo.
Tapos kung ako sa'yo, haluin mo na.
Haluin mo, ate.
Oo.
Oo, mas maraming double money ha. Mukhang ready ka na. Ito na. Get ready. Tiktoclock. Budol time na!
Time na!
Five,
Five,
Go!
four,
four,
Go!
three, two,
three, two, one.
Kunin mo lahat! Kunin mo lahat!
one.
Okay. Up.
Dami!
Hugutin na yan. Hugutin
Ang dami na kuha ni
Oo,
na natin yan.
ate.
okay lang naman na hindi ganun kadami. Basta ang double money, maraming makuha mo, di ba?
Oo.
Eto na, bilangin natin. Pinakauna, budol money.
Oh.
Double money.
Oh, wow.
Budol money.
Oh.
Budol money ulit, ate. Eto na pinakahuli.
Oh.
Double money.
Oh, wow.
Oo. Ano yun? Mas marami ang ating budol money.
Ay.
Ang ibig sabihin, hindi mo makukuha ang double cash prize. Pero wag kang mag-alala, sa'yo pa rin naman ang ating special budol find na casserole at one sack of rice.
Tama, James, kasi
Thank you, thank you
Congratulations!
dito walang uwing luhaan.
po.
Kaya naman, congratulations pa rin sa'yo, Ate Myra. Anong masasabi mo?
Thank you very much sa Tiktoclock at sa sama-sama.
Thank you so much, Ate Myra. Congratulations muli.
Thank you po.
Tuloy-tuloy ang buhos ng blessings para sa mga tiktropa dahil hali-hali-hoy na sa pagbabalik ng TikTok Live!
Six.